For today, ang ginaganap is an optical mission and body scan and facial tsaka warts removal dito sa ating barangay. Ano? Merong optical check-up. Ayan, at saka kung may fit na salamin sa kanila, libreng salamin. Ayan, so this is sponsored by Rose Lin Foundation. We invited participants from the entire community. Tapos we made sure na pupunta sila dito and mag-avail sila ng mga programa.
Pinatingin ko po yung mata niya kasi po mga 2 linggo niya na pong iniinda na sobrang sakit daw po. Buti na lang po nagkaroon po ng ganitong medical mission na galing po kay Ate Rose Lin.
Basically kasi dito sa barangay, limited na yung services in terms of optical missions. Yung salamin, talagang need na need siya ng marami, lalo na ng mga senior citizens.
Thank you po, Ate Rose Lin. Okay na po yung mata ko.
It's very important for us na kahit in our own way, nakakagawa ng mga ganitong programa.
First time po, ako'y natutuwa dahil sa merong free body scan at gusto kong malaman kung ano ba yung mga nararamdaman ko tulad ng pamumulikat, mga ganon.
Sa lahat po ng mga residente, huwag po tayong mahiya na magpa-check up, no? Pag sinabi itong libre, ibig sabihin para sa lahat, huwag tayong mahiya, huwag tayong mangamba at huwag tayong matakot. Kay Ate Rose Lin, unang-una maraming maraming salamat po sa pagtatatag ng Rose Lin Foundation. Napakaswerte po ng Novaliches residents, no, na may ganitong non-government organization na kumikilos ng libre at walang hinihinging kapalit, no? Tunay na laging bukal sa puso ang pagtulong.
Itong serbisyo po ng Rose Lin Foundation in partnership with the Philippine Acupuncture Service Society is a concept of the People's Health and Development Program. No? Ito po ay isang alternative and traditional method in giving health in the hands of the people. Our services includes acupuncture, ventosa, hilot, acupressure, reflexology. All of these traditional modalities which can give relief to our patients, especially in the community.
Natutuwa kami sa Rose Lin Foundation na niyakap nila ang programa ng People's Health and Development Program.
Itong free legal consultation is actually one of the programs ng Rose Lin Foundation kasi we recognize how difficult it is, especially for indigents, to engage yung services ng lawyers. So, to help yung ating mga kadistrito na makakuha ng advice from lawyers, so inoffer siya ng Rose Lin Foundation. We encourage everyone na nangangailangan ng serbisyo ng abogado na pumunta po every Saturday from 10 a.m. up to 2 p.m. dito po sa office ng Rose Lin Foundation.
Para kay Ma'am Rose Lin, sana po patuloy pa rin po itong foundation na nakakatulong sa mga taga-barangay. Laking tulong po ito para sa mga tao.
Thank you po, Ate Rose Lin.